Ayan, ang binili niyang isang power pack. Guyabano Premium. Ayan. Natural Health Drink. First Vita Plus Natural Health Drink Premium Guyabano Drink Mix. Ayan mga guys, para siya sa mga bukol-bukol. Para sa mga may bukol. Kahit saang bukol. Bukol sa tiyan, bukol sa dibdib, bukol sa bulsa. Lalo sa bukol sa bulsa, nakakatulong po yan mga guys. Lalo kung mayroon kang kapital. First Vita Plus Power Pack po mga guys. Ganyan kaganda dito sa aming opisina. Mga healthy product. Ayan po. Dito po sa, sa Suntree Tower. Kalawak ng aming office. Ng aming ano, store. Hanggang eighth floor po ito. Hanggang eighth floor. C E O President Teodoro Taktakan Tumpalan. Ayan mga guys. Food supplement lang siya pero napakahusay na food supplement. Nakakagaling ng lahat na sakit, lalo kung sakit, sakit sa bulsa. Basta trabahuin mo lang siya. Ayan si Sir Melvin. New active siya, re-entry, new active dealer. Melvin, magpapa-I D siya. Para legit na siya na dealer in First Vita Plus. Magpapa-I D siya. Pag sumama ka lang kay Mami Nitz, negosyo, negosyo ang mapupuntahan mo. Magmumukha ka na rin negosyante. Pag sumama ka sa negosyante, magmumukha ka rin negosyante. O, di ba? Si Mami Nitz, kahit na hindi yumayaman, at least nagninegosyo. Kumikita, at least may income. Kahit hindi yumayaman, importante kumikita. At saka pinaka the best, yung healthy life. Healthy life. Because First Vita Plus is natural health drink. O, di ba paglabas mo dyan, matik makukuha mo na yung I D. Yung I D na mabisa. I-ano mo, harap mo sa'yo. I-harap, i-ano, tayo. Ayan, may I D na agad sa the best talaga to si Sir Melvin. Ah. Matik, may I D. Samantala iba, matagal na dito sa Vita, ayaw kumuha ng I D. <laughs>
Pwede naman.
Ah, ang daming tao.
Sino po nakapila sa direct selling?
Kami po. Daming tao. Daming pila. Ang daming bibili ng product sa direct selling, less twenty-five percent.
Kaya may mga bumibili ng product. Oh. Ang dami, barubag. Ayan, oh. Sa araw-araw, ang daming bumibili ng product. Ang daming bumibili ng First Vita Plus product. Barubag ang hinahakot. Ayan. Paano sasabihin na hindi yan kilala? Hindi yan sikat. Kilalang kilala na yan. Proven na proven in twenty-one years. Ayan guys, so napakadaming First Vita Plus product. Napakadami. Dito po ako sa kantin mga guys. First Vita Plus one four five coffee. Yummy, healthy, healthy. Healthy coffee. Plus puto pao. Ayan, si Sir Mal Melvin, si Sir Melvin Lumanggaya. Nagre-entry siya, galing siya sa ibang grupo. Nagre-entry siya sa grupo ko sa Winners Group kay Sir Ariel Silesius. Ayan, kumukuha siya ng I D ng First Vita Plus. Ikaw ang breadwinner eh. Sa family. Ayan na siya, nakabili na siya ng isang power pack. Power pack is power. Pag-asa. Kung hindi ako nag-member, wala ako ngayon. Baka wala na ako sa mundo. <laughs> Ang dami kong sakit eh. Ang dami kong sakit before. Hello, sir. How are you? This is my new member. Like you, ah, pugi-pugi. Ayan, palabas na kami ng First Vita Plus office. Dito sa Santry Tower. Uuwi na kami. Go home na, go home. Ayan. Ayan mga guys. Oh. Ganyan po si Nitz maghanap buhay. Pinaghihirapan ko. Kaya po galit ako sa mga manluloko. Ayan, no, demon dala ko. First Vita Plus. Nang, ayan na mga guys. Naglalakad na ako pabalik ng EDSA Highway. Ayan. Ganyan po si Mami Nitz katsaga. Ganyan po ako katsaga. Nilalakad ko po ito ng thirty minutes mula sa First Vita Plus Office, Santry Tower. Nilalakad ko hanggang sa EDSA. Highway ng EDSA ng thirty minutes. Ayan.